Magandang araw mga ka-idol. Uh, buwan na naman po ng pagsasalang natin ng ganador. Ititip ko lang po sa inyo kung ano yung magandang ano, kailangan po makapal yung ganador natin. Huwag po tayo magsasalang ng manipis kasi masasayang lang po yung ating mga salang, mga palahi natin. Kailangan po mabalikat yung ganador, mabalikat din po ang inahin. Kung hindi naman po makapal yung inahin, ma manipis yung magiging gawin yung ganador, pwede po. Pero wag po kayong magsasalang ng parehas manipis kasi marami pong marireject sa palahi natin. Pagka ano, pwede rin po yung inahin manipis, ang ganador naman po ang babawi doon sa kailangan makapal ang katawan ng ganador. Bali, pag ititimbang niyo lang po yung ano, yung katawan nila para pag may lumabas hindi masyadong manipis kasi maraming nare-reject sa ano, manipis ang katawan. Pagka pares manipis po yung gagamitin natin materyales, marami po reject. Yun lang po ang maititip ko sa inyo. Sa susunod po.